Ayan, magandang umaga po mga ka-remix. Babalik po ako sa aking pagbibigay ng libreng therapy. Ito si tatay, nilibre ko siya ng therapy po. Bali, tatay, ano nga ulit pangalan niyo po?
Cesar.
Cesar? Apelido po?
Jesus.
Cesar de Jesus. Ilang taon na po yung na-stroke?
Baka 6 na buwan pa lang.
6 months pa lang ano po, no? Tapos si nanay po, yung asawa ni tatay, nagda-dialysis po siya po.
5 taon na.
Bali, 5 taon na siyang nagda-dialysis po.
Oo.
Ganun lang talaga buhay natin po. Ilan po anak niyo ulit, tatay?
9. Ay, 7, 7 pala.
7. Ayan, nakalimutan ni tatay. 7 po.
Ay, baka meron na siyang iba.
Ngayon po, wala pong ano, sa mga anak niyo, wala pong nagiging maganda yung buhay.
Wala.
Wala po sila.
Yung nakakaraos lang po, katulad lang din sa atin po.
Opo.
Ayun si nanay po, interviewin natin si nanay ha. Anong pangalan mo, nanay?
Palabing ho.
Palabing?
Opo, Jesus.
Ilang taon na kayong nagdadialysis po?
5 taon na po.
5 years na po.
Opo.
Nanay, baka merong ano po,
Nahihirapan na po nga ako.
opo. Nanay, baka meron pong mga taong makapanood nito po at mabigyan tayo ng kaunting tulong po. Eh nanay, pwede kayo manawagan po.
Oo.
Subukan natin.
Opo.
Eh nanay, kaharap kayo sa video, nanay.
Opo. Magpapaano po konting tulong at kung minsan po sinasalinan po ako ng dugo.
Sige nanay, sige po. Ilabas mo lang nanay yung ano po. Manalig lang tayo nanay sa Panginoon.
Ano po ako ng dugo, sinasalinan. Kailan lang pa ako sinalinan ng 3 bag, napakamahal po noon.
Ilang beses po kayong sinasalinan sa isang linggo po?
Eh, kung siya naman 3 buwan, gano'n.
Tuwing ikatlong buwan po. Tapos yung dialysis mo nanay, ilang beses sa isang linggo po?
3 po.
3 beses po.
Opo.
Buti, buti.
Nahihirapan na nga po ako eh.
Mabuti na lang nanay, may palibre yung government natin po. Ano po?
Opo.
Kaya maraming salamat po kahit papaano maraming natulungan po.
Opo.
Dahil libre na yung dialysis po dito sa anong lugar ito po?
Opo, kahit Dampol.
Dampol Sikan po, Kalumpit.
Doon ako inaano sa Kalumpit.
Opo, sa Bulacan po, no?
Oo. Doon po ako sinakasalang.
Ayan po mga kababayan ko po. Balik po tayo dito po.
Napakahirap po na aming buhay.
O nanay?
Napakahirap nga po na aming buhay.
Opo.
Napakahirap po ng
Ganun man nanay, alam natin na hindi lang tayo ang naghirap, marami pa po, di ba?
opo,
Marami pong taong mga naghirap po.
oo.
Kaya Sana po sa mga gustong magbigay ng financial support po, tulungan natin si nanay po.
Salamat.
Ako nanay, sa sarili ko nanay, pag ano po, pag pinagpalad po yung ating itong video po, eh Diyos pong nakakaalam nun.
Mm.
Kasi dati na rin ako nagba-vlog, nahinto lang po. Ito, babalik po ako po, magbaka sakali lang po. Kasi kahit hindi ako nagba-vlog, halos po, naglilibre talaga ako ng therapy, hindi na bibidyo po yon.
Opo.
Pero sa panahon kasi ngayon, eh, uso na yung social media po, kaya maraming mga vlogger na yung mga kumikita na po, na tinutulong din naman nila sa mga nangangailangan po nanay.
Opo. Opo. Oo.
Kaya shout out po sa mga ano po, sa mga sikat na vlogger. Yung lagi ko pong pinapanood po si ano, si ano po, si Daddy Frankie halos gabi-gabi.
Opo, yun nga po.
Kilala mo si Daddy Frankie, nanay?
Doon po ako. Nanonood, pinanonood ko po siya.
Ah, sige, nanay, manawagan kay Daddy Frankie, nanay, baka sakali po.
Daddy Frankie, kami po tulungan naman po. Kayo po'y pinanonood ko araw-araw. Yan na po, magandang pong tinutulong niyo sa kami po'y nandito sa Bulacan.
Opo.
Opo.
Yan, kay Daddy Frankie po. Isa rin
Opo.
po ako sa ano po, laging nanonood sa mga vlog ni Daddy Frankie. Hindi, opo.
Oo, nanonood po ako sa kanya.
Yan, marami siyang natulungan po eh.
Opo. Ito nga po, manghihingi po kami ng tulong ng mag-asawa sa kanya.
Sige nanay, subukan ko pong iparating ito kay Daddy Frankie nanay, yung video natin po.
Opo. Eh, meron na po akong anak, eh, wala na pong gano'ng hanap buhay.
Nandito po kami po, Daddy Frankie, sa ano po, sa Dampol Second, sa ano po, Kalumpit, Bulacan po.
Bulacan. Salamat po. Daddy Frankie.
Yan o.
Ayun po, pinanonood ko po kayo araw-araw sa cellphone kahit gabi araw.
Yung latest pong pinapanood mo nanay sa video ni Daddy Frankie, ano po?
Opo, may mga tinutulungan po niya.
Marami siyang natulungan po, no?
Opo.
Sige po nanay. Subukan ko pong iparating ito sa kanya po.
Opo.
Sige po. Sige nanay, dito muna ko kay tatay po.